Okay, so ito na yung karugtong ng video ng Mio I one two five na sobrang ingay ng makina, no? So naayos ko na yung makina, pero meron pa siyang maingay dito mga bro sa loob ng C V T. Ayan, so ito isi-share ko din sa inyo mga bro, no? Bubuksan ko tong C V T mga bro para may pakita ko sa inyo kung ano yung maingay. At siyempre una mga bro, nice subscribe din yung aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. At siyempre, una, paandarin muna natin mga bro para marinig natin kung ano yung sinasabi kong maingay dito sa loob ng C V T. Okay, start. Okay. Ayun. Okay mga bro, so narinig nyo mga bro, parang mayroon siyang pumipitik dito sa loob, no? Ayan. So naririnig lang yan pagka minor yung andar ng makina. Pagka binirit mo, nawawala. Okay? So yun yung isang isi-share ko din sa inyo mga bro. Okay. I-start natin ulit mga bro para makita natin kung anong diferensya dito. Okay, ayan na mga bro. So kailangan na rin natin palitan yung belt dahil palag na, no? At pagkatapos, bubuksan natin yung flyball or bola-bola para makita rin natin. Ayun. Okay, kasi ko, so kaya siya maingay mga bro dahil pumapalag-palag na yung belt, no? Sama na yung drive face, no? Na nilalagyan ng flyball sa likod. Ayun. Okay.
Okay, papalitan ng bola-bola. Ayan mga bro. Palitan ng bola-bola or flyball, no? Tsaka uh, belt. Ayan. Palitan natin. Okay, nabuo ko na mga bro. Ayan, ayos na. Papaandarin na lang natin ulit at para mapakinggan natin ulit mga bro. Okay, start. Okay. Ayun. Ayos na mga bro. Wala nang kaingay-ingay, no? So, yung una kong video na in-upload, yung ingay nung makina, sobrang ingay. Tapos, mayroon pa siyang konting ingay dito sa loob ng C V T. Yun yung, ito, yung video ko na sinishare sa inyo ngayon. So, wala na yung ingay mga bro, no? Ang ganda na nung andar, tahimik na. Ang ganda ng minor. Medyo nag-hard starting lang siya dahil tagal siyang na-stuck, no? Singaw na yung gasolina. At least, naayos natin mga bro, no? Na konti lang ang gastos. Yan, napakaganda na. Okay. So, yun lang mga bro, no? Ganun lang. Yung mga Diskarte, dagdag kaalaman at idea, no, sa pag-aayos para ma-perfect natin. Okay, maraming salamat ulit sa inyo mga bro sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel ay nagpapasalamat sa inyo.